Hello everyone, this is Daren Vlog ng Pinoy Impact Creator and syempre kasama natin si Daddy Techie. And ngayon nga guys, nandito tayo ngayon sa aking bagong inuupahan. So dahil bago tayo dito and ang aming content ngayon ay Valentine's Day Special Edition. So tatanungin ko yung mga ka-roommate ko dito kung ano yung masasabi nila about sa Valentine's Day. Tara, kaya samahan niyo ako. Kasama ko ngayon si Miss Jonalyn, yung aking ka-roommate. Hello sa iyo, ma'am. Ma'am, kasi malapit na yung Valentine's Day. Meron akong katanungan sa iyo. So, mamili ka lang. Okay, basahin po natin.
Naniniwala ka ba na ang Valentine's Day ay para lang sa dalawang taong nagmamahalan?
Okay.
Para sa akin po, hindi. Kasi po, sa ano lang po kasi dito, hindi lang po sa porket Valentine's Day is dalawa lang kayo nagmamahalan, di ba?
Okay.
Hindi po, kailangan pong isama yung family.
Ay, wow. And
Yes po. Sa family mo kasi nandoon mo lahat, mararamdaman mo lahat yung pagmamahal, di ba?
okay, ma'am, may follow-up question lang po ako. Kasi nasabi mo na rin na hindi lang pala sa couple or sa nagmamahalan yung Valentine's. So, para sa'yo po, paano po naipapadama ng pamilya mo yung Valentine's Day as OFW?
Ganito po, kasi ako po as in may anak po, di ba?
Okay.
Kada ano po yun sa akin, sasabihin ng tatawag ang mga anak ko, ganyan, sabihin ganyan, mama, sabihin ganyan, miss na kita, ganyan, about sa ganyan, mama, uwi ka na, ganyan, parang,
Okay. Na-appreciate mo yung pagmamahal nila para sa'yo.
oo, kasi 3 years na akong wala sa kanila eh.
Oh. Ay, wow. So, I mean, hindi sila nagkukulang ng contact sa'yo.
Hindi.
Oh, wow.
Hindi. As in talaga.
Ang swerte nyo naman bilang ina.
Oh, eh,
So, ibig sabihin, ma'am, single ma'am po kayo or may asawa sa Pinas?
meron sa Pilipinas. Meron.
Oh, shoutout mo po yung mister nyo. Ayun.
Ay, shout out.
<laughs> So, yan. Thank you. Thank you so much, ma'am. So, ayun nga, guys. And syempre, maghahanap pa tayo mga ka-roommate ko dito. Tatanungin natin sila. Syempre, ngayon kasama ko naman si Eileen, yung aking ka-roommate. So,
Hello po.
Miss Eileen, meron akong katanungan dito na about sa Valentine's Day. Mamili ka lang ng isa and sasagutin mo, ha?
Ang tanong, naniniwala ka ba na ang Valentine's Day ay para lang sa dalawang taong nagmamahalan?
Okay.
For me, di lang naman yun sa dalawang taong nagmamahalan yun. Kasi yung Valentine's Day, para po sa ating lahat nandito sa buong daigdig.
Maski wala po kayong pag-ibig dyan, pwede nyo po ipagdiriwang ang Valentine's Day. Kasi yung Valentine's Day, para po sa, meaning pag-ibig yun. Pag-ibig sa pamilya, pag-ibig sa partner mo, pag-ibig sa kaibigan mo.
Okay.
Yun po, kaya po tayong lahat ay, maski wala po tayong partner, may pamilya naman tayo, meron kaibigan po tayo, kaya po, pwede po tayo mag-celebrate ng Valentine's Day. Yun, mabuhay tayong pong lahat, OFW.
<laughs> Wow, ang ganda ng sagot ni Miss Eileen. So, thank you so much sa iyo. Ayun.
Welcome.
Ngayon naman, kasama ko si Nanay Vivian, yung aking nanay-nanayan. Siyempre, palalagpasin ko ba itong nanay ko? Siyempre, hindi, no? So, Nay, hindi ka ligtas. <laughs> Hindi ka ligtas. Kaya ngayon, tatanungin kita. Okay? Mamili ka ng tatlong katanungan dito at sasagutin mo.
Okay. Opo.
Okay, mamili ka na.
Okay. Ito po.
Okay, so pakibasa, nanay.
Okay. O, sige po. Bilang isang OFW, ito,
Mahalaga pa ba sa'yo
mahalaga pa ba sa iyo ang Valentine's Day at bakit?
Valentine's Day at bakit?
Okay. Ang Valentine's Day is siyempre mahalaga sa akin, especially sa ngayon, wala siya sa piling ko dahil nasa, ano siya, nasa Pilipinas. So, <laughs> siyempre, <laughs> mahalaga talaga siya sa akin.
<laughs>
Hindi lang naman sa kanya, sa aking buong pamilya, siyempre sa Pilipinas, sa mga mahal ko sa buhay, sa pamilya ko, siyempre, natural talaga sa isang OFW, mahalaga yon yung araw ng mga puso.
Okay. Mm.
Kasi, po,
Pero na ito pala ang tanong ko. Ngayong Valentine's Day, ibig sabihin, hindi mo kasama yung taong mahal mo.
eh, yun na nga po eh. Kasi wala po siya <laughs> ngayon dito. Hindi ko po siya kapiling. Pero, ay, hindi ko man siya kapiling as a personal, pero yung puso't damdamin, pagmamahal sa kanya, nandito pa rin siya sa akin.
<laughs> Okay. Pagmamahal mo sa kanya. Wow. Ang sweet. Ang sweet ng nanay namin na.
Kasi, man.
May follow-up question ako na.
<laughs>
Since na nasa LDR kayo ngayon, naniniwala ka ba sa power of video call?
Oh. Siyempre. Oo naman.
<laughs>
Oo naman. Siyempre, siyempre, siyempre. Hindi, kasi ako naman is naniniwala naman ako sa, ibig sabihin niya, yung respeto sa isa't isa.
Ayun.
Kapag may respeto ka sa partner mo, kahit malayo siya, kahit wala siya sa tabi mo, kung talagang mahal mo siya, mararamdaman mo ang pagmamahal niya.
Ayun.
Kasi,
Ayun. May isa pa akong tanong sa'yo.
po,
Ilan taon na po kayong OFW dito sa Qatar?
9 years.
9 years.
Opo.
Pero sa mga committed sa LDR, naniniwala po ba kayo na nag-work ang LDR?
Ang LDR ay nagwo-work kasi depende yun sa isa't isa. Kasi meron naman LDR na kapag ano, kahit malayo kayo sa isa, kung talagang may respeto kayo sa isa't isa, may respeto kayo sa pagmamahalan niyo sa isa't isa, Paninindigan nyo yung kung talagang kayo ay kayo. Pero kung ang pagmamahalan, hindi naman yun porket nandito ka lang o nandyan siya or malayo man siya o kahit tayo. Ibig sabihin, malayo man siya o malapit, kung talagang mahal mo siya, paninindigan mo siya na talagang mahal mo siya.
Wow. Ayan.
<laughs>
So, thank you so much, Nay. Ang ganda ng mga sinabi mo.
Salamat po.
So, ayun na nga guys, nakausap ko yung ilan sa aking mga roommate.
<laughs>
Siyempre, hindi ko pinalagpas yung aking nanay-nanayan kasi nandito siya. At kung mapapansin nyo guys, meron kami ditong gender reveal kasi yung may-ari ng aming flat ngayon is buntis. At and syempre, nagbigay siya ng konting celebration para i-gender reveal yung pinagdadala niya. Kaya watch nyo na lang itong video to. Balik. Babae.
Shout out to Che Che, Maricel Cariaga, Gideon Bellarmino, and Make Sherian.